Kaya talaga walang ipon ang isang tao kasi hindi nito inaalis yung mga maling routine sa paggastos doon sa mga hindi naman pinapansin na mga maliliit na gastusin. Halimbawa na lang, pag milk tea, pag sa shopping, sa online shopping, whatever, sa TikTok man yan, sa Lazada, whatever na online shopping, mayat maya nag-a-add to cart, mayat maya, eh meron talagang nagagastos. Gustong yumaman, pero walang panahon para ito ay simulan. Kailangan mo lang ng tamang prioritization, hindi unlimited na palusot na maliit lang talaga ang sahod, busy palagi. Wala naman talagang mangyayari sa buhay ng isang tao kung puro na lang palusot ang gagawin. Well, sa pag-invest naman or pag-ipon, ikaw lang din naman ang makikinabang niyan. Type agree kung nag-a-agree ka. Kaya nga, kung ikaw, aaralin mo ang financial